Hi guys! So, uh, karon na sad natay hisgutan. Char bitaw. Aha nato makita ang atong mga videos nga naay mga violations or mga copyright sa like sa music or kanang naka na against sa policy sa monetization, uh, partner monetization. So naay mga policy mangud sa Facebook. So natay violation diri nato siya mga makita, guys. So let's go. Guys, so naa ta sa atong profile. Ato lang ning i-click ang na diri sa kilid. Tas ato ipaubos diri. So makita nato diri si help and support and si setting privacy and professional access. So ato lang pilion, i-click lang nato ang help and support. Tas diri sa help and support naa tay makita help center, creator support, account status, support inbox, report a problem, terms and policy. So atong pilion diri guys is kaning support inbox. So pag click nato sa support inbox, to ma maanhi na din ta diri sa reports. So na reports about others or your alerts, copyright issues. So na diri siya atong makita. Naa pod kay nag-request sad ka diri pod makita. So ka sa report guys, okay, so no reports ana. So your alert. So diri din makita ang mga copyright nato sa mga music guys. So na na siya. Na-copyright ko last twenty-three pa na siya guys. Oh. And kana sa dayon. And the copyright issues, this one kanang naggamit man gud kog music ana. So dugay na ni siya twenty twenty-three pa din, karon pa din na detect ni Meta nga na-copyright na dayon ko. So ina buhaton ani guys, kung na-copyright ka, pwede ra gyud nato na siya i-delete. So pwede ninyo i-delete, delete lang gyud siya. Okay, delete lang. I-click lang nimo siya, i-click tapos see details kani. So naa din siya yung mga choices kung i-remove nimo or mag I accept nimo ang revenue inana siya. So kani man gud ako na mo gi-close atong last year. So nag gi-accept na ko ang revenue pero na-detect pa gyud siya. Mo balik-balik ra gihapon siya guys. So inana siya. So atong solution lang is kung naa kay policies, uh, naa kay naa kay issue bitaw guys. So imo ra siyang i-delete ang video. So pwede na din nimo pag delete nimo ang video, pwede ra gyapon din nimo siya i-upload otro. So inana lang siya. Okay ba?